So guys, may mga bahay na dito. Pupunta tayo. Doon lang sa kabila si Kuya. <clears throat> Baka. Kagandahan dito ngayon ay pwede na ipasok yung motor. Ay, talagang mahina ang tubig. Mahina ang tubig. Yan. Baka, oh. Anak niya yan. Yun. Ito yung nanay. Ang laki. <laughs> Malaking baka. Oh, ang ganda na pala ng campsite nila dito. Pati dito sa baba, meron na. Wow. So, ito lang muna ang baka. Na, laking baka na. Baka. Kain na ng kain ng damo. Ayan. So, huwag kang mag-ano ha, kay matalas pa naman yung ano mo. Sungay. Babae. Diba? So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.